Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay may patrabaho po tayo sa taas, doon po sa ating rooftop. Gawa po ng kapag ka nga po umuulan ay tumutulo po doon sa kwarto po ni Nini. Ay, ah, yun nga po, ipapalinis natin tapos ipapa-waterproofing po natin. Yan po yung dati amin na rin pina-waterproofing. Ay kapag ka,
Hindi maganda, hindi maganda pagkakalagay ay. Hindi maayos.
ah, kapag ka po mainit ay parang nag-iikalan siya.
Kapag marumi, yung ilalim, hindi nilinis.
Pagka po kailangan ng tubig ay meron po diyang mahabang hose.
Oo.
Papa, oo, yan po diyan sa tapat ng kwarto ni Nini natulo.
Dito lang ang malalayan, ito side na ito ah. O, paano oo? Madumi naman na yung pelto mo, yung ito ko lang ganun ko yun, mga dumi.
Yan po yan.
Yung ilalim niya. Dapat na hindi ka na yan ay. Hindi nilinis bago patungan ay.
Dapat po ikukut-kutin talaga, honey.
Oo. Maalis na pati yung mga at yun ay, maganda nga din ang papasok doon sa mga butas ng butas niya na yung waterproofing at na masilant yung mga crack.
Mm.
Eh, dyan talaga nadaan.
Ay, nadiyan na po yung binili ni Bossing, nadiyan sa ibaba.
Ay, mabilis lang eh. Baka bukas pa nga pala eh. Ito importante malinis lang.
Oo.
Kasi matuyo.
Matagal din paglilinis nito.
Aba, oo.
Oo, ah. Hanggang doon pa po, ah. Baka hindi ninyo.
Ano, unahin lang natin itong lugar na ito.
Aha.
At ito na may, doon na may walang masyadong tulong.
Oh, dito lang po talaga natulo sa may kay Kim.
Pagka pina-waterproofing na, pwede mong tapingan ito ng pantay. Kahit dito mata, pababa lang ng konti doon at ang tubig ay na may isda ay, mababa ito, lubog.
Oo. Oo nga po, parang lubog yan.
Dapat ay ito yung natapingan ng ano. Sabagay, pag ito yung pinatiles mo, okay.
Matagal pa po. <laughs> Wala pang budget. <laughs>
Hindi, bandang huli yan, papatiles mo rin. Di, habang wala lang muna itong tulo natin, pag wala na yung tulo, di kahit maganda, kapag ito ka na magpatiles.
Aha. Bubong muna po ang gusto ko dito.
Dapat pag nagpatiles ka na, medyo pag ano na, oh,
Oo.
Maganda nga may bubong para hindi na ano,
dadayb ang tubig.
Mhm.
hindi na ano ng tubig.
Oo.
Ang lumot.
Pero kapag ka po may bubong na ito at malakas ang ulan, ay baka umampiyas pa rin dito at gawa ng ito'y bukas ay.
Oo. Kaya dapat din ay may pag ganun ka pa rin, ipasurpit. Para hindi ano yung paso.
Pag ito na mo, oh. Ito yung pampabubong.
Ito na po yung nakutkot po nila.
Ay, ito naman may na yung sobrason.
Hmm.
May sobra sa nabili siya.
May na. May binili lang si ano, Emil.
Ingat lang po, dito wala pang harang.
Oo nga.
Huwag na lang po kayong masyadong kakagilid. Oo. Oh.
Itatanggalan yung mga...
Nasiim ang tubig, kaya natulo.
Dapat ay dyan na makapasok daw yung mga waterproofing mismo, yung mga crack na yan. Sa tubig ay nahanap talaga ng dadaan.
Ay dito po ah, ay kuwan ah, parang meron ding tulo.
Oo.
Kaya lay doon sa may tapat ng ilaw, malapit doon. Tapos dito parang may kaunti ring tulo ah.
Ano, wala na pagka na, oh, oh, yung patong eh.
Pero yan talaga ang kwarto ni Nini, ang may sahod na palanggana.
A few minutes later.
Grabe po, mula na ng malakas. Parang may bagyo.
Parang may bagyo eh. Parang may bagyo.
Grabe.
Buti na lang may bubong dito ah.
Oo nga po. Uha ba? Lakas pati ng hangin.
Madali na pagpagin niya, natuloy.
Oo.
Magtutukin kita lang sa akin.
Abay, wag na, wag na muna po ninyo walisan doon. Baka mamaya kayo madulas.
Oo.
Kaya na.
Pagka ano, hindi mo lang mababad yan.
Oo, saka na lang pag uminit na uli.
Oo.
Hindi tinanggal itong mga tay-tay na semento.
Pinatungan lang po, han eh.
Naging ano, wala, kapag din naman, ano, yun na ano lang, ganyan yun ay. Dapat ay original na buhay ito ah, yun.
Oo.
Ano ano ito, ano. Kasi mga ano, pinaghaluan, di man malinis.
Oo, pinaghaluan nga po eh.
Tapos ay pinatungan nila ng pinahiga nila eh, kaya hindi maganda yung...
Lalong,
Ito ba kayo lahat ay may waterproofing?
Pagtuklap, pagtuklap nito ah, ay di tala rin yung pinatong nila waterproofing.
oo.
Kasama eh. Ay mga kapak naman mo, bago na baka may martilyo siya, oo, kapak. May martilyo ako pagdala. May martilyo ka rin pagdala.
Ay, awan ko po kay Emil, mamaya. Pag ano po, itigil muna kayo, tabay, wala makalakas ng ulan, ah.
Oo. Oo nga, hindi ko lang naman ako, pero may lumisip ko. Ay, mamaya na, magpapaulan ako.
Aba, baka po kayo magkasakit.
Magandang hapon.
Pag ano pati, ano ah, nakakatakot at baka mamaya madulas.
Madulas.
Ah. Delikado.
Kapak ko, dapat kasi kumain, makakalimutan ko ito.
Pag, ah,
May ingat mababa dyan, mababasahin mo rin naman yan ay.
aha.
Hindi ko malag. Pagka uminit ay, di saka mo banata ng ano.
Saka na, oh, saka na lang po uli kapag ka uminit.
Pagtanggal nito, dito na tanggal.
Uminit. Kahapon yata mainit ang panahon ay.
Oo, maganda po
Mainit kahapon,
Maganda nga
kahapon.
mainit, ano eh.
Christmas na, mga bata. Tapos nung hapon, matatanda, ay namumati
Grabe po kalakas ang ulan, aba.
Ay, nandito ko lang sa lupa.
Ay, kaka.
Ang dami.
Mga lang pagbalan dito, nagbago.
Ang dami mo dito.
Yan po at medyo tumila-tila na.
Ayan.
Bilis ka.
Baka po madulas, ako siyang nangingilo. <laughs> Baka po.
Magyapa ka kaya. Ay, magyapa ka na lang.
Aba, baka po mas madulas kapag ka nakayapak.
Hindi ata natatanggal yung mga lumot-lumot na mga maliliit.
Huwag ka na lang po masyadong gumilid eh.
Gumilid doon.
Eh, mga lumot na yan ah.
Oho.
Linis na nga. Hindi ka to.
Puminisan eh.
Oo, oh, hindi ka tulad kanina.
Baka po kaya pinaulan ay ng libre na ang tubig dito sa taas.
Ay, hindi ko na pinahirapan kasi nga tignan mo.
<laughs>
Magtutubig ka din lang naman daw ay. <laughs>
Maganda pag hindi. Hmm, Patatalungin pa lang din. Lalagyan ko ng daan ng tubig.
Nililinis lang po nila itong taas at pag uminit po, gumanda ang panahon ay saka iwa-waterproofing.
Ng waterproofing.
Malambot pa man din yung walis.
Oo oh,
Talagang diyan po nai-stockan eh ang tubig.
Hmm, parang dito sa gitna ang ano ay. Lubog.
Kaya naman po ito maitim ang
Lubog.
Eh, nagtamsi, sabi niya, baliwala ko na yung last time.
kulay ay gawa nga ng... Ay, naulan na kuya!
Uy!
Mamaya ka na po.
Nagtamsi sila eh.
Kaya mo na yan.
Baliwala yung last time na tamsi, hindi na sila. Lubog naman ito. Ano?
The next day.
Ayan po at maganda na ang panahon ngayon. Talaga namang napakainit na ngayon.
Pinagbigyan.
Parang kahapon lang ay bagyo-bagyo. Ay ngayon naman po yun ha.
Pinagbigyan ng panahon.
Pinagbigyan po. Mamaya po kayo bumaba na doon at makapagmerienda.
Ito ah, dito yung pinakaano dito yung sa sala may ano.
Siguro naman po ngayong maghapon ay walang ulan han eh.
Ba?
Wala yan, matatapos namin ito.
Oo, wala. Mukhang maganda langit eh, oh.
Mm-hmm.
Matatapos namin ito, basta hindi mula. Itong lugar na ito.
Mukhang maganda, mukhang maganda langit ay.
Sana naman po diretso na nga yan hanggang hapon.
Mga tatlong patong, apat na patong ito.
Pinagbigyan ka na sa birthday mo ah. <laughs> Mainit!
<laughs> Kaya nga po. Ay kung dito may harang na't may bubong ay di dito maganda.
Oo nga, eh, oh.
Sa taas.
Kitang-kita yung ano dun ah, oh, overlooking ang... Wow!
Prite.
Ayan po at merienda time muna.
Merienda time.
Birthday ko po ay nagkataong may patrabaho tayo sa taas. At yun po ay kuwan, sinasamantala ang init eh.
Oh, pinagbigyan ay.
Pinagbigyan ay nung nakaraan ay baka mamaya pagbukas pa ay maulan na naman ay.
Halit-halit nga, kahapon mabagyo. Ngayon, init na.
Mm-mm.
Merienda time po oh. Nakaluto na po na spaghetti.
Ganda rito, oh.
Ah, dami.
Mahangin.
Pwede po ang kutsara sa palaman.
Mm.
Anak, huwag mo yan. Hindi ka malikot tayo.
Kaya maganda magpahid ay. Hmm.
Mainit na po ang inyong pagtatrabaho.
Okay lang yan. Bakit naman pag wala, hindi tayo natapos.
Sa bagay, mahangin naman po, han eh.
Hmm. Tatsagay natin yung init. At eh,
Pag ano po kayo bumaba na at makakain na ng tanghalian.
baka malibang doon yung palay na wala na apak eh. Palaglag na pala ako sa palayan.
Aba.
Mamaya!
<laughs> Malambot naman po ang ibabagsakan.
Aba eh, baka bang
<laughs> Kaya lang mataas din.
bang lady yan.
Pag ano po kayo bumaba na at makakain.
Hindi lang. Wala pa si Emil.
Wala pa po. Ayan guys. At nilalagyan na po. Yan po yung ilang patong.
Hanggang apat.
Ah, ayan po.
Para yung kanila, eh, kahit yung gawa nila, hindi nila inayos.
Baka po kayo mapatras doon na. Dapat ay pag diyan na ay dito na ang kuwan, harap.
Harap.
Baka po kay malibang ay.
Hindi kaya sa isang patong. Ay, papatungan ng papatungan kada to eh, patong. Ubusin.
Pag natuyo na po han, ipapatungan po uli.
Ubusin lang. Kung maubos dito yung apat ay ubusin ko yan.
Maganda ang pagkakaano po. Ha. Talagang malinis. Talagang kinutkot po nilang maigi. Tapos ay winalis. Nilinis. Saka po nilagyan na yan. At yan daw po yung apat na patong ang gagawin. Utay-utay laang po. Pag natuyo na,
Lalagyan ulit.
ay saka po uli lalagyan.
Hindi, mga tututo sila.
Halika.
Kain na po. Ay, teka, ako maghahain lang muna ng kanin. Nana po si Kuya.
Andiyan, pagbaba niya. Nilalagay ko.
Maghahain na ng kanin.
From heaven.
Kain na po. Ikaw, Adyaw. Kain mo na rin.
Masilamsi.
Ay, kumain na ng tanghalian.
Ah, kita niya ito. Ito.
Diyan may lababo dyan.
Halika.
For the
Pwede po ang kanin.
Gusto mo chicken? Ha? Gusto mo chicken? Matang maliit.
Baka ito may malito ka lang.
Ano ka mo?
Dumay ko dyan. Hindi na mainit.
Gising na ikaw.
Hmm. Gusto ko lang din ng yung higaan doon. Doon ko sa Ano?
Wow, mainit ang kanin.
Mama kayo na ito may upuan sa'yo higaan.
Kakain din ako.
Tikman po ninyo itong kay Bossing na nilutong yung manok.
Ah, yung ano, manok.
Adobo sa
Ah, nadiyan na pala yan eh.
Hmm.
adobo sa gata.
Yung pamilutan niya.
Oo. Ang dami pa rin.
Oh, makain.
Go, kain na rin. Abay, alas dose na pala.
Ayun, ayun. Hindi baka nagluluto pa, ano?
Alam mo yung hotdog?
Baka nagluluto.
Hindi lang ito nagpamotor pa gano'n eh.
Ah.
Kaya tayo nakasandong blue. Naputol ang kamay.
Kain muna po.
Kain ulit. Mm. Mm.
Aakyat po ulit tayo dito sa taas. At i-update ko po kayo. May natira pa po ditong semento. Wala nang laman. Ayan po. Nung nakaraang araw po ay grabe po kalakas ang ulan, pati po kagabi. At eto na po yung waterproofing po nila. Talagang nagkakatubig po dito ah. Para pong dito mababa. Nung nakaraang araw po at saka kagabi ay talagang sobra po ang lakas ng ulan. Pero hindi na po tumulo. Hindi na po tumulo dun sa kwarto po ni Kim. Hello po! Good morning po sa inyo lahat. Kami po ni Bossing ay mamimitas po ngayon ng mga gulay. Lagi lang naman po. Oh, grabe po, mahangin po ngayon.
Makulimlim po ang panahon ngayon. Tapos po ay mahangin. Dito po kami nagpaparking ng motor sa may bandang loob. Tinatakpan lang po ni Bossing.
Wala, nagtakad kung kailan hindi naulan. Dali mo na yung payong mo. Pipitasin na po niya yung kanyang patula. Ah, ampalaya. Saka may pipino.
Ah, hawak Bossing.
Buo yung pipino sa taas.
Isa ba itong pipino?
Tatlo yan.
Pitasin ng lahat.
Oo.
Nahaan pa.
Bandaron.
Oh, ay laki na ito, han eh. Pwede pa ito.
Oo.
Grabe. Laki. <laughs> Oh, Bossing. Saka isa pa.
Mas malaki nga yun ay.
Oo nga. Ito po yung aming binhi. Oh, ha. Parang upo. Kalaki. May pitasin baga tayong talong.
Hindi, hindi yata dito.
Oh, ikaw mamitas ng talong.
Baka hindi, hindi, hindi ako dito. Yes, hindi nalagta na.
Parang pumangit na itong ating okra, eh. Ba't kaya nagkaganayan? Parang nano po yung mga dahon niya. Kinakain ng uod.
Yung ibang talong ay kinain na lang. Oo, kinakain.
Marami pa naman bungahan eh.
Hmm.
Kaso yung mga buko pa yung iba. Okay na. Hawakan ko na yan na
Ang sitaw ah. Dalawang.
natatakloban lang ng mga dahon.
Hmm. Busing, ba't nagaganito na yung ating papaya?
Alin? Binali ko. Lalaki. So, kinain na yun na. Magugutom din yung kuwan. Saka na iba.
Hmm. Nailalaki pa yung iba. Okay na ito, pang ulam ulit natin. Ito po ang napitas natin ngayon. Pipino, talong, ampalaya. Tapos ay pipitas din po tayo ng mga sitaw. Sayad na sa lupa. Hmm. Si Bossing ko na dun sa may likod.
Ay, bungang sili.
Oh, sama mo diyan, Bossing.
Ikaw na, humawak. Ayan, at mamimitas na po si Bossing ng sitaw. Yan, ta eh, oo.
Ito, pwede na, honey.
Saka yun na, kulubot na rin. Yan.
Ah.
Oo. Saka yung isa, ba no? Yan, dalawa nga yan.
Wait lang, may. Ah, saan?
Yan.
Ito?
Oo. Saka yung tilos ang dulo na, oo. Yan.
Alin pa po?
Wala na.
Wala na. Tara na.
Ta. Oh, bumpa pala isa.
Saan? Ah.
Doon, may isa pa. Dalawa pa yan. Ito.
Ay, oo.
Saka ito ah.
Yan, kuhain mo na. Taas mo, pakita mo na yan.
At itong ampalaya pala natin, madami pang bunga. Bossing. Hop, may sitaw.
Marami ulit tayong napitas ngayong mga gulay.
May ano yan, pipino. May talong.
Ay!
Hindi kaya, ibaba mo na dun ah.
Ah, dami ulit tayong gulay ngayon. Ayan guys, at bali, nandito na po kami sa bahay. At shout out po kay Ma'am Josephine at sa kanya pong asawa, si Doctor Reynaldo Fermo ng Florida. Yan, shout out po sa inyo lahat at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!